Alam ko dahil may mga paparazzi na nakakita sa iyo. Nagkalat ang larawan mo sa pahayagan na magdamag kang tumambay sa unit ni Maureen. Balak mo na bang ilabas sa publiko ang relasyon ninyong dalawa, kaya hindi ka nag-ingat ngayon? Totoo ba ang lumabas na mga balita na engaged na kayong dalawa, sagot nito. Kaagad naman akong nagulat. Sino ang nagpapakalat ng balita niyan, galit kong sagot. I don't know. Mag-ingat ka sa palabas, labas mo dahil hinahunting ka ng mga reporter. Haay, pati sa akin ang daming tumatawag para i-confirm kung totoo ba ang mga lumalabas na balita tungkol sa pagitan niyong dalawa ng aktres na iyon, sagot nito. Kaagad kong naikuyom ang aking mga kamao. Yaon pa talaga lumabas ang ganitong balita kung saan balak ko ng bakuran si Charlotte. Of course, hindi totoo. Parang hindi niyo naman ako kilala. Walang kami ni Maureen Alvarado, kaya tigilan na nila ang issue na iyan, galit kong wika. Pambihira, kakagising ko lang at ito kaagad ang bumungad sa akin. Nasaan ang hustisya?
Kinaumagahan. Napabalikwas ako ng bangon nang marinig ko na tumunog ang alarm clock ko. Antok na antok pa ako pero kailangan ko nang gumising. May pasok pa kasi ako sa school. Kung bakit naman kasi hindi kaagad ako nakatulog. Late na nga ako nakauwi, hindi naman ako nakatulog kaagad. Kung bakit ba naman kasi tuwing ipinipikit ko ang aking mga mata mukha ni Pinot ang nakikita ko. Ano bang meron sa lalaking iyon? Ano bang meron sa halik niya? Bakit feeling ko nakadikit pa rin ang labi niya sa pisngi ko? Ilang beses ko na ngang sinabon at kinuskos ang mukha ko bago ako natulog pero wa-epek pa rin. Feeling ko nakadikit pa rin sa mukha ko ang malambot niyang labi. Diyos ko, kung paghanga man itong nararamdaman ko sa kanya, huwag naman sana. Ayaw kong ma-in love sa isang playboy. Ayaw ko sa lalaki na marami akong kaagaw. Baka maging kriminal ako nang wala sa oras. Litsi kasing halik sa pisngi na iyon eh. Kung bakit naman kasi hindi ako nakailag. Kainis. Pero bakit nga ba hinalikan niya ako? Hay, pakiramdam ko mabubuang ako sa kakaisip. Baka normal lang kay Pinot ang humalik kapag nagpapaalam. Ako lang siguro itong marumi ang takbo ng isipan. Binibigyan ko ng malisya ang lahat. Baka wala naman talagang ibig sabihin iyon pero kung saan-saan na napupunta ang imagination ko. Lord, promise, hindi na talaga ako didikit-dikit sa Pinot na iyan. Ayaw ko talaga sa kanya. Ayaw ko sa lalaking may masamang reputasyon tungkol sa mga babae at nagkaroon ng sex scandal. Malalim akong napabuntong hininga at napasulyap sa orasan na nasa bedside table ko. Oras na para mag-ayos ng sarili. Puyat man pero sanay na ako sa ganitong routine. Babawi na lang ako ng tulog mamaya pagka-uwi ko galing school.
Mabilis akong naligo at ginawa ko ang morning routine ko. Mamayang alas nuwebe pa naman ang pasok ko, pero kailangan kong bumaba ng maaga para sumabay sa breakfast. Isinuot ko na din ang aking school uniform para tuloy, tuloy na ang pag-alis ko. Sukbit ang aking school bag, lumabas na ako ng aking kwarto nang masiguro ko na maayos na ang aking appearance. Good morning, ate. Otomatikong napangiti ako nang marinig ko ang pagbating iyon mula sa bunso kong kapatid na si Cassandra or Cassie, kapag tawagin namin, sampung taong gulang pa lang siya pero kung umaura akala mo dalagang dalaga na. Good morning, nakangiti kong bati sa kanya. Katulad ko, nakasuot na din ito ng school uniform at mukhang ready na sa pagpasok sa school. Kaagad ko itong nilapitan at hinalikan sa pisngi. Yumakap naman ito sa akin. Akala ko hindi ka umuwi kagabi, ate. Hindi po ba't nagpaiwan kayo kagabi kila Uncle Rafael? Tanong nito. Umuwi din ako. Mas gusto ko pa rin matulog sa sarili kong kama, kaswal kong sagot at humakbang na papuntang hagdan. Kaagad kong naramdaman ang pagsunod nito sa akin. Sayang! Balak ko pa naman sana sa kwarto mo din matulog. Magpapaturo sana ako sa math eh, sagot nito. Nakangiti ko itong binalingan bago sinagot. Marami pa namang next time. Isa pa, hindi din naman kita matuturuan kagabi. Pagod tayong lahat galing sa party at hindi ka din makakapag-concentrate, nakangiti kong sagot at nag-umpisa ng ihakbang ang aking mga paa sa baitang ng hagdan. Pagkadating namin ng dining area, nadatnan namin sila Mama Carmela at Papa Christian na nakaupo na pareho sa hapag. Nagulat pa si Mama nang makita ako. Kaagad kaming lumapit ni Cassandra sa kanila at isa-isang hinalikan sa pisngi tanda ng paggalang. Akala ko sa mansion ka na matutulog. Sino ang kasama mo umuwi kagabi? Tanong ni Mama sa akin. Idinaan po ako ni Kuya Pinot kagabi ma, hindi ko na inistorbo sila Charles at Christopher dahil mukhang nag-enjoy pa sila, sagot ko. Napansin ko na kaagad na nagkatinginan sila Mama at Papa. Hindi ko na lang iyon binigyan ng kahulugan bagkus itinuon ko ang atensyon ko sa pagkain. Dapat binanggit mo sa amin kagabi na balak mo din pala umuwi. Pinasundo ka na lang sana namin sa driver, sagot ni Mama. Kaagad naman akong umiling. Ayos lang po ma, isa pa mabait naman si Kuya Pinot. Best friend siya ni Uncle Rafael at hindi na din siguro iba ang tingin niya sa akin. Ayaw ko na din istorbuhin ang driver natin. Late na din po kasi, sagot ko. Tumango-tango naman si Papa bago muling nagsalita. Kumusta pala ang studies mo? Nakahinga ako ng maluwag ng ibang topic na ang lumabas sa bibig ni Papa. Ang totoo, hindi ako komportable na pag-usapan namin ang tungkol kay Pinot. Ayos naman po pa. May exam po ako mamaya, kaswal kong sagot. Good. Galingan mo ha. Kapag mataas ang mga grades mo this semester, baka payagan na kitang mag-drive ng kotse, eh, kangiting sagot ni Papa. Kaagad naman namilog ang mga mata ko dahil sa galak. Talaga po?
Ma, Cassie, narinig niyo iyan ha? Papa, wala nang bawian, excited kong bigkas. Kaagad naman napangiti si Mama. Kilala mo ako, anak. May isang salita ako at kapag ipinangako ko, tutuparin ko, nakangiting sagot ni Papa. Lalong gumuhit ang masayang ngiti sa labi ko. Promise po, gagalingan ko. Ilang taon na lang ang bibilangin at magkakaroon na kayo ng anak na doktor, nakangiti kong sagot. Kaagad naman natawa si Papa. Palatandaan na masaya ito sa desisyon ko na hindi na muna ipursu ang pagpasok sa military. Pagkatapos ng masayang breakfast, kaagad kaming nagpaalam kina Mama at Papa na papasok ng school. Sabay kaming dalawa ni Cassandra or Cassie minsan kung tawagin ko dahil magkalapit lang naman ang school na pinapasukan namin. Hindi na din talaga dumating ang mga katriplets ko at baka sa school na lang kaming tatlo magkikita. Ate, hindi po ba si Kuya Pinot iyon? Putol sa katahimikan sa loob ng kotse nang biglang nagsalita si Cassie. May itinituro ito kaya kaagad kong sinundan ng tingin iyon at natigilan ako nang mapatingin ako sa isang billboard kung saan mukha ni Peanut ang nakaimprinta. Well, hindi nakakapagtaka iyon dahil sikat siyang model at marami din kumukuha na kumpanya sa kanya para i-endorse ang kanilang produkto. Ang galing ni Uncle Peanut eight no. Ang pogi niya talaga. Alam niyo po ba na crush siya ng isa kong teacher? Muling wika nito. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Sino nga ba ang hindi mahuhulog sa isang Peanut Smith? Maraming sumasamba na kababaihan sa kanya dahil sa angking kagwapuhan. Really, walang gana kong sagot at muling itinuon ang atensyon ko sa harap ng sasakyan. Nanahimik na din si Cassandra hanggang sa ibinaba na namin siya sa school. Pareho kami ng pasok sa umaga pero nagkakatalo lang sa uwian. Mas mahaba kasi ang oras ko. Pagdating ng school, kaagad akong naglakad patungo sa room ng first subject ko. Napakunot pa ang noo ko nang mahagip ko sa isang unipukan ng mga estudyante ang kaibigan at classmate ko na si Marian. Pilit itong ngumiti sa akin nang mapansin niya ang presensya ko at nagmamadaling lumapit sa akin. Anong nangyari? Bakit ganyan ang hitsura mo? Kaagad kong tanong sa kanya nang makalapit ito sa akin. Malungkot itong tumitig sa akin bago nagsalita. Haste! Hindi ko alam kung paano matatanggap ito, sagot nito na akala mo naman ang laki ng problema niya. Bakit ba kasi? Ano ang problema? Tanong ko. Ang lungkot lang, engaged na pala si Peanut, my love. Wala na talaga akong pag-asa sa kanya, sagot nito. Nagulat naman ako. Ha? Engaged na siya, halos pabulong kong tanong ko. Nakaramdam ako ng kaunting kirot sa puso ko.
Look! Girlfriend niya pala ang model at actress na si Maureen Alvarado. Nakita siya kaninang umaga habang palabas sa condo building kung saan nakatira ang hitad na Maureen na iyan, inis nitong sagot at kaagad na ipinakita sa akin ang kanyang cellphone. Hindi na ako nagulat. Si Peanut nga ang nasa larawan habang naglalakad palabas ng building. Inumaga na nga ang playboy. Kahit hindi masyadong malinaw ang larawan pero naalala ko pa rin naman ang suot niyang damit. Kung ganoon si Maureen Alvarado ang girlfriend niya. Siya din ang kausap ni Peanut kagabi at pinuntahan pagkatapos niya akong inihatid. Engaged na pala siya. Tama lang ang desisyon ko na huwag kong hahayaan ang sarili ko na mahulog sa kanya. Lutang ako buong araw dahil sa balitang nasagap ko tungkol kay Peanut. Engaged na pala siya. Eh, wala naman sana akong pakialam tungkol doon. Ano ngayon kung magpapakasal na siya? Wala naman kaming relasyon at wala akong karapatan na makaramdam ng ganito. Bakit parang kinu, kurot ang puso ko? Bakit ba ako nagkakaganito? Bakit pakiramdam ko nasasaktan ako? Hey, nakakainis naman. Bakit ba ako apektadong, apektado sa mga nasagap kong balita tungkol sa kanya? Palagay ko talaga nag-umpisa ang ganitong pakiramdam ko dahil sa halik na iyon eh. Nag-umpisa lang naman na hindi siya mawala sa isip ko simula nang halikan niya ako sa pisngi. Ano iyon, bigla na lang akong na-in love dahil sa halik na iyon? Hey, iyon talaga ang hindi pwede. Hindi ko maiwasang mapasulyap sa kaibigan classmate kong si Marian. Katulad ko mukhang malungkot din siya. Ang pogi ni Peanut. Daming nagkakagusto sa kanya at isa na yata ako doon. Hindi ba't best friend siya ng uncle mo? Itanong mo kaya? I confirm mo kung talagang engaged na siya kay Maureen, pukaw nito sa akin. Katulad ko lutang din ang isipan niya buong maghapon. Bakit ba kasi affected ka? Kalimutan mo na kasi siya at ituon mo na lang sa iba ang pansin mo, sagot ko. Kaagad itong umiling. Hindi ko kaya eh. Love na talaga siguro itong nararamdaman ko para sa kanya. Ano ba iyan, hindi ko pa nga siya na-meet sa personal, broken hearted na kaagad ako, malungkot nitong wika. Hindi ko maiwasang mapangiwi. Noon pa man, kinukulit na ako nitong si Marian na tulungan ko daw siyang ma-meet niya ng personal si Peanut. Gustuhin ko man na i-grant ang request niya, hindi ko naman alam kung paano gawin iyon. Hindi naman kami close ni Peanut at bihira lang din kaming nagkikita dahil balita ko busy ito sa kanyang modeling career. Nitong mga nakaraang buwan, nasa labas ng bansa palagi si Peanut para sa mga fashion show. Iyon ang naririnig ko minsan kina Uncle at Veronica dahil gusto sana nilang kunin na ninong si Peanut noong binyag ng kambal nilang anak. Iyon nga lang hindi sure kung makakarating siya, kaya hindi na lang siya isinama sa listahan. Pero nagpakita naman ito sa mansion after ng binyag at dahil hindi naman kami magkaibigan nahihiya akong lapitan siya para batiin. Isa pa baka kantyawan ako ng mga pinsan ko at hawak ko din noon si Baby E. Alexander.
Walang patutunguhan ang nararamdaman mo sa kanya. Sa dami ng mga babaeng dumaan sa buhay niya, huwag ka nang dumagdag, prangka kong sagot sa kanya. Malungkot akong tinitigan ni Marian bago umiling. Ginawa ko na iyan dati kaya lang hindi ko kaya. Siya talaga ang sinisigaw ng puso ko, malungkot na sagot nito, hindi ko naman maiwasan na mapangiwi. Heist pag-ibig nga naman. Kaya dapat talaga hindi ko nahahayaan pa ang sarili ko na lumalim pa ang nararamdaman ko para kay Pinot. Ayaw kong masaktan. Mas maraming lalaki dyan sa paligid na karapat, dapat na pag-alayan ng pagmamahal. Iyong walang bahid na pagiging babaero at mapaglaro sa mga kababaihan. Hindi ko namalayan ang palipas ng oras. Basta ang alam ko bored na bored ako ngayong araw na siyang nakakapagtaka. Araw-araw naman sana akong inspired sa pag-aaral pero iba na ngayon. Siguro dahil sa mga kumakalat na balita tungkol kay Pinot. Pagkatapos ng klase kaagad akong nagpaalam kay Marian. Nasa parking na ang sundo ko at balak kong dumiretso na muna ng mansion. Doon na lang din siguro ako magre-review. Alam ko sa aking sarili na kapag uwi ako sa bahay namin hindi din naman ako makakatulog. Malungkot ang pakiramdam ko at kung sa mansion ako didiretso nandoon si Veronica. May makakausap ako at malalaro ko pa ang kambal. Eksakto alas kwatro ng hapon nang makarating ako ng mansion. Ibinaba lang ako ng driver at sinabi ko na huwag niya na akong sunduin mamaya. Hindi ko din alam kung anong oras ako makakauwi. Baka dito na lang din ako matulog sa mansion dahil pwede naman ako mag-review dito dahil dala ko naman ang mga notes ko. Good afternoon, ma'am, bati sa akin ni Manong Guard habang pinagbubuksan ako ng gate. Tanging ngiti at tango lang ang naging sagot ko bago ito tinanong. Nandyan ba si Nika? Tanong ko. Kaagad naman itong tumango kaya tuloy-tuloy ko nang binaktas ang malawak ng loob ng mansion. Charlotte, napahinto pa ako sa paglalakad nang marinig ko na may tumawag sa pangalan ko. Nakangiti ko itong nilingon at kaagad kong napansin ang nakangiting mukha ni Veronica. Nika! Hi! Wow, habang tumatagal lalo kang naging blooming ngayon ah, nakangiti kong wika dito. Natawa ito at kaagad akong hinawakan sa kamay. Masaya lang ako. Alam mo bang galing kaming dalawa ng uncle mo kanina sa doktor, excited na sagot nito. Naguguluhan naman akong napatitig dito. Ikaw lang yata ang galing sa doktor na masaya ah. May good news ba? Nakangiti kong tanong. Kaagad naman itong tumango. Yes, Charlotte, buntis ulit ako. Masusundan na ang kambal. Pagbabalita nito. Unti-unting gumuhit ang masayang ngiti sa labi ko. Sinipat ko ang tiyan nito bago tumitig sa mukha ni Nika. Kaya pala ang saya ng mukha niya ngayon, may hinihintay na naman pala silang bagong miyembro ng pamilya. Ang galing!
Balak yata nilang bumuo ng isang basketball team eh. Nagpaparami yata sila. Dalawang taon pa lang ang kambal at balak kaagad nilang sundan. Wow! Congratulations! Nakakatuwa naman kayong dalawa ni Uncle, ngiting-ngiti kong sagot sa kanya. Ganitong mga balita ang hindi ako magsasawang pakinggan. Thank